Hello mga sir, ito meron tayong click na one two five na dinala sa atin at uh, meron siyang problema. Nag, uh, nagtataka siya kung bakit nga daw ganun yung tunog ng motor niya. Okay, sample natin. Hindi siya kalampag at hindi rin siya tunog connecting rod or kuliglig. Ito kakaiba naman to. Ayan. Iandar natin. Ito mga sir, tinanggalan natin yung kanyang panggilid kasi nga nilinis natin. At uh, iyan lagi daw yung kanyang naririnig or yung problema sa motor niya. Nagpalinis siya dito at uh, ayan, kinunso niya nga yung kanyang kanyang tunog. At uh, ayun, na uh, sinabi nga namin sa kanya na may problema or ang problema dyan mga sir, yung sigunyal bearing. Bukod doon wala na. Sigunyal bearing, yung bearing lang na nandito. Yun yung laging uh, nagkakaroon ng problema. Yan, mga ganyan tunog. Tapos si bomba mo nga konti. Yan. Sumasagitsit. Yan. Yan yung tunog. Kakaiba. Okay, patay natin. Wala nang panggilid dyan mga sir. At ang kilometer niyan, thirty-three. thirty-three thousand eight hundred eighty-one lang kayong kanyang kilometer. At uh, ito, wala siyang kalog or walang kalampag. Nangyayari din to mga sir, depende yan sa ano, sa pag-alaga ng langis, yan, nasa langis pa rin. Or minsan nasa ano, nasa part ng bearing, kumbaga uh, hanggang hanggang dyan lang yung limit ng bearing niya. Kaya ang gagawin natin, paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis para mapalitan natin ng bearing. Gagastos ito ng ano, ng five thousand lahat-lahat na. Pero nakadepende pa rin kapag nabuksan natin o nakita natin yung kanyang uh, block kung may gasgas o wala. Pag, na, pag may gasgas, ayun, sasabihin natin sa kanya. Okay, pag-iwalay na natin to para matanggal na natin yung uh, problema ni sir na matagal na. Okay, tinatanggalan na natin yung mga ano, sensor na nakadikit, yung mga wire, throttle body, pati yung stator. Ayan, maya maya, tanggalin na natin sa ano, pagkakabit sa makina para mawalwala natin. Basta pagka ganun tunog mga sir, alam nyo na kaagad, sigunyal bearing. Bearing lang yung papalitan natin dyan. Huwag po yung buong sigunyal kasi malaki po magagastos.
Ayan. Pakita mo muna. Gamit tayo ng ganito. Sige. Kasi sobrang tagal nang hindi na mababaklas yung magneto, iwas tayo sa pagkalustrate or pagbusalsal ng sigunyal para hindi dumami yung ating uh, gagawin or hindi mapagastos ng malaki yung customer. Ilalagay doon sa, sa tray. Tanggalin muna yung nut na seventeen millimeter yung size. Ipalit nyo yung uh, pinakita ko na special nut at yun ang gamitin yung pang ano para hindi ano uh, bumusal sa salangan ng puller para hindi mabusal yung ano, sigunyal. Safe na safe. Eto na, pinag-iwalay na natin. Tapos igigilid natin yung kanyang chassis. At uh, ito yung wawalwalay natin. At uh, ayun, meron din tayong ginagawang Suzuki doon. Replacing ball race, tapos all clearings, palit.
Hindi na naman yun.
Ayan, wawalwalay na natin. Basta lahat ng mga tornilyo, kung side by side, dapat isang side doon, lahat ng mga tornilyo nun, tabi nyo, tapos dito, side dito, side dito, tabi-tabi nyo. Kung first time nyo lang gumawa, para pag nilinisan nyo, tabi nyo rin, isang side, baka hatiin nyo sa tatlo. Para hindi kayo malito. Oh, nako, nako, nako.
Hindi na to ano.
Mukhang hindi lang na to. <laughs> Mukhang hindi lang sigunyal to mga sir. Makikita niyo yung ano, makina niya. Oh. Sobrang itim pala. Nako. Pati black na ito, damay. Pagka ganito, kasi isang birit kanina, nakita ko parang umusok. Sige, makikita natin. Tanggalin mo natin.
Tapos thirty K. Bininta niya ay nabili.
Bagsak ng pugita.
Ito palang motor mga sir, kabibili pa lang nung may-ari pala nito. Nabili niya ng thirty-five. Kaso di niya alam. <laughs> Ganito pala yung ano.
Dapat pala talaga pag bumili ka ng second hand, pabuksan mo yung ito.
Eh, sabi niya kanina kasi papa ng C V T.
Buksan mo yung ito.
Pagpalinis ng C V T, akala niya C V T lang.
Diyan natin makikita. Kasi kanan niya pala nabili ito. Kasi taga dito lang din pala to. Taga six Street. Kasi dito sa amin, seven Street. Eh, taga six Street lang pala to. Makikita natin kung ano pa yung mga problema nito. Pero yung, yung sigunyal, sure ball na yan. Dito tayo magbabase sa ano, sa block. Hindi naman natin narinig ng uh, problema sa rocker arm. Yung block tayo mag-ano dyan, pupokus mamaya.
Yan! Hello!
Charan! Yun na, yun na. Hugutin na natin.
Tarang!
Mm-hmm. Tagal na natin.
Overheat pa to. Baho.
Ba?
Mm.
Eh, siyempre, ito ba naman eh. Use oil ata ginamit dito eh.
Tingnan natin. Kasi kapag ka hindi natin pinalitan ng block yan, kung sakali makita natin may problema, useless lang din yung uh, pagkaka-overhaul dito. At isa pa, baka maging back job pa. Kasi kahit goods yung pagkakagawa, kaso nga lang after magawa, may usok-usok ng konti. Para yung nakita ko nung una ko pinandar. Hindi magiging back job siya. Ha? Meron? Okay, ito na yung kanyang uh, block mga sir. Okay, may gasgas. Pagsisimulan ng ano yan, ng uh, usok-usok kapag ka once na hindi natin pinalitan yan. Kasi sa langis pa lang,
Eh, city, ano mo?
sa langis pa lang may ano na, may problema na. Kaya ganoon na lang ang tunog ng makina niya dahil nga sa ano, hindi magandang langis o di, di kaya baka napapabayaan sa langis.
Gusto niyo ba?
Eh, yung motor natin, yung makina natin, tumatagal din talaga pag maalaga tayo sa langis. Nakadepende yan sa brand ng langis na ginagamit natin.
Nasa yung twenty-four, boy?
Yan, tanggalin natin itong isang, isang case.
twenty-four, nandiyan na?
Crankcase. <laughs> Ito, tanggalan natin. Mas maitim pa to kaysa kay nato. <laughs> Wow! Mas maitim pa to sa totong. Ayan, hindi siya kalampag kasi hindi siya natanggal. Mm-hmm. Tsaka, ang baho ng amoy. Sige, tanggalin nyo na yan. Para makita natin yung sigunyal. Kaya bibigay at bibigay talaga yung bearing yan mga sir kapag ganyan yung uh, langis na ginagamit natin. O yung loob ng makina. Kung mapapansin nyo, marami din siyang langis. Marami. Kaso nga lang, pagdating sa ano, sa loob ng makina, naiwan na yung ano, sobrang dumi.
Ano yan, boy? Ang gumimipi talaga ito may. Okay na kaya? Ang tawag datang.
Kailangan natin pukpukin din mga sir kasi ano yan, uh, hindi kasi basta-basta ano, natatanggal. Kaya ginagamitan natin ang butane para maisalpak mo ng tudong ganyan. Ito na yung kanyang sigunyal mga sir. Tanggalin nyo yung bearing. Yan. Yan, sobrang itim.
Ang
Mamaya, papuputin natin, gagamitin natin ng degreaser yan mga sir. Kasi may degreaser kasi akong ano. Ay, yung bearing niya.
Grabe, pati sulok-sulok eh.
Ito yung bearing niya mga sir. Talagang meron siyang ganit. Kaya ito ipapalitan natin. Tapos yung bearing doon sa kabila, yan naman yung isusunod, isusunod din natin.
Butirahin mo na yung ano.
Yan, lilinisan muna natin lahat-lahat. Papuputin natin gamit ang ano. Degreaser. May degreaser kasi ako niya ano, uh, ginagamit mga sir. Na hindi siya mahapdi sa balat. Sa amoy nga lang bumawi. Yung mga ibang degreasers kasi ano, makati. Makati pero hindi siya mabaho. Eh, mas gugustuhin ko na yung mabaho kaysa naman makati. Basta pinaka-importante, pag degreaser, banlawan nyo kagad ng tubig. Kasi ang gagawin natin dito, di-degreaser natin yan, tapos hugasan natin ng ano, gasolina, tubig, tapos paiinitan natin. Hangin, yan. Hanginan, tapos paiinitan. Para pumuti kasi grabe yung itim yan. No?
Brush na yung pangsipilyo yung sa akin.
Wala nga!
Tanga, ginamit mo kanina.
Pininturahan niya yan.
Ta. Ta. Ta, lumapit ka na sa akin ito.
Tatanggalin mo yung pintura.
Yan, ganyan kahirap mga sir, tanggalin yung itim.
Ano? Ano, Tol? Ikaw puputi.
Yan, ito mga sir, magpapalit na tayo ng uh, valve seal. Siyempre, bago tayo magpalit ng valve seal, air grinding compound nyo muna. Iwas, ano, uh, singaw yung ating valvula. Yun na yung bago natin. Tapos valve seal. Ay, ito na mga sir, nabuo na natin. Yan, ito na yung bagong block natin. Oh. Tapos lalagyan natin panggilid, cover, salpak na natin para mapandar natin. At uh, mapagkumpara natin yung ingay nung hindi pa nakakalas at yung after magawa.
Muna! May ko muna.
Lagay mo
Okay, tapos na.
Okay na.
lagay mo na yung tambutso.
At uh, isasampahan natin. Sabay-sabay nyo yung tambutso.
Dalag!
Puro buto-buto.
Ba't tumama?
Hmm. Ano mo naiisip eh.
Di mo sakto na, may tubig na tubig.
Ito na, nakatayo na. Sunod natin yung uh, panggilid.
Wait, wait, wait.
Nagpalit din tayo ng oil seal dyan mga sir, ha?
Ito na si boss oh.
Ha? Marunong ka na niya. Yan.
Ayan, sampa na natin. Tapos maya maya, pasok na natin lahat ng ano, mga pisa. Pag naikabit natin yung mga sensor,
Sa likod.
tapos panday natin.
O, baliktad. Yan.
Ay, halangan. Di ka sigawan, di ka makarinig eh. So, sabi ko, yan, start ko to.
Balik na din natin ang panggilid.
Pagbangon, tulala pa rin. Tuluwi ka na, tol.
Okay, ito mga sir, maibalik na natin. Tinataix na. Para makuha natin yung saktong-saktong minor. Okay, back to tahimik na ulit. Sige, balik na natin lahat-lahat kasi goods na. Para makuha na rin ito bukas. Grabe yung nangyari dito. Sobrang itim ng makina. Ayan, makakapag-deliver ka na bukas. <laughs> Eto na mga sir, tapos na tayo dito sa Honda Click one two five na in-overhaul natin. Sobrang itim yung makina. Okay, goods na to. Ay, ganito na lang yung video natin mga sir. Like and share na lang po. Pakipollow na rin po tayo sa Facebook, Facebook page, J M K uh, Motovlog. Salamat mga sir.